Medyo umuulan na naman ho dito. May panibagong hamon si Senadora Imee Marcos sa kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos at kanyang mag-iina. Sa Facebook post, sinabi ni Senadora Imee na magpapa-DNA test siya at magpa-hair follicle test naman daw sila. Gusto lang anyang paingayin ng pamangking si House Majority Leader at Presidential son na si Sandro Marcos ang usap-usapang hindi siya tunay na kapatid ng Pangulo. Nagsimula ang sagutan ng pamilya Marcos nang sabihin ni Senadora Imee na nagdodroga ang First Family at inaalok pa umano ni Congressman Sandro ng droga ang kanyang mga pinsan at iba pang kaanak. Itinanggi ito ni Congressman Sandro at sinabing hindi asal ng isang tunay na kapatid ang ginawa ng senadora. Wala pang sagot ang nakababatang Marcos sa hamon ng kanyang tiyahin na hair follicle test. Hindi naman nagkaroon ng pagkakataon ng media na matanong ang Pangulo nang bumisita siya sa mga nasalanta ng bagyo sa Tiwi Albay. Ang Malacañang, nauna nang bumuelta kay Senadora Imee. Hindi raw yan ang issue sa bansa na dapat tutukan ngayon. Sa gitna ng mga pahayag ng kapatid, hindi raw option ni Pangulong Marcos na magbitiw ayon sa Malacañang.
Anong klaseng kapatid si Senator Imee? Anong klaseng Pilipino si Senator Imee? Huwag mong sirain ang kapatid mo. Hindi ito ang issue ngayon. Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan-saan nyo dinadala ang issue. Nakakahiya, Senator Imee. Nakakahiya.
Parehong tumaas ang net worth ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte batay sa kani-kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ang kanilang mga SALN hinimay ng GMA Integrated News Research sa unang balita ni Sandra Aguinaldo.
Ang GMA Integrated News Research ang unang nakakuha ng kopya ng Joint Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni na Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Marcos mula sa Office of the Ombudsman. Para sa taong 2024, nagdeklara sila ng 21 piraso ng real estate properties, kabilang ang mga lote at bahay na nagkakahalaga ng mahigit 142 million pesos. Nagdeklara naman sila ng personal properties, kabilang ang cash, investments, alahas, sasakyan, at mga paintings na nasa Million pesos. Kabilang dyan ang isang Mercedes-Benz Maybach na nasa 10.5 million pesos ang halaga. Ang koleksyon ng paintings ng mag-asawang Marcos aabot sa 126 na piraso, kabilang ang ilang likha ng mga itinuturing na Filipino Masters. Kabilang na riyan ang isang obra ni Fernando Amorsolo, 17 obra ni Ben Cabrera, ilang likha ni Arturo Luz at iba pa. Meron pa ngang isang likha ng ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Pinakamahal ang painting ni Jose Joya na nasa 19 million pesos ang halaga. Walang utang na idineklara ang mag-asawang Marcos, kaya ang kanilang net worth nasa mahigit 389 million pesos. Pero sa isinumiteng SALN ng Pangulo, makikita ang isang Annex D kung saan may ibang nakalagay na net worth na nasa 1.375 billion pesos. Base ito sa appraisal report ng pribadong appraiser na Cuervo Appraisers Inc. Makikita rito na mas mataas ang mga nakasaad na halaga ng mga lupain at personal properties ng Pangulo at First Lady, pati na ang halaga ng mga paintings na kanilang idineklara. Nakasaad sa deklarasyon ng Pangulo na magkaiba ang dalawang nakadeklarang net worth dahil ang isa ay nakabase sa mga alituntunin ng Civil Service Commission, habang ang isa na mas malaki ay nakabase naman sa appraisal ng Cuervo Appraisers na dati na raw ginamit ng Pangulo. Kung titingnan, tumaas ang net worth ng Pangulo mula noong June 30, 2022 nang siya'y maging Pangulo na nasa mahigit 329 million pesos base sa SALN na nakabase sa alituntunin ng CSC. At nasa mahigit 908 million pesos kung pagbabasehan ng appraisal report ng private appraisal firm. Nakuha rin ng GMA Integrated News Research ang SALN ni Vice President Sara Duterte mula sa Office of the Ombudsman. Joint statement nila ito ng kanyang asawang si Attorney Manases Carpio. Para sa taong 2024, nagdeklara sila ng real estate properties na nagkakahalaga ng halos 67 million pesos. Kabilang dito ang mga lote, bahay, condominium unit, karamihan sa Davao City. Meron din silang dineklarang personal properties na nasa mahigit 31.6 million ang halaga. Ang kabuang assets na idineklara ng mag-asawa nasa halos 98.5 million pesos. May idineklara rin silang utang na halos 10 milyong piso. Kaya ang kanilang declared net worth nasa mahigit 88.5 million pesos. Kung ikukumpara sa kanyang SALN mula nang maging Vice President noong 2022, tumaas ang net worth ng Vice Presidente. Nasa mahigit 71 million pesos ito noong June 30, 2022. Umakyat sa mahigit 77.5 million pesos noong December 2023. At nitong 2024, umabot na sa mahigit 88.5 million pesos. Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Inimbestigahan sa ICI si Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola. Ayon sa kapwa niya kongresistang si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste, nakakuha umano si Gardiola ng abot sa 150 billion pesos na halaga ng DPWH projects sa Batangas. May unang balita si Joseph Morong.
Pumunta sa Independent Commission for Infrastructure si Batangas 1st District Representative Leandro Leviste para paimbestigahan ang pagkakasangkot umano ni Construction Workers Solidarity Party List Representative Edwin Gardiola sa nasasakupan niya sa Batangas at sa iba pang lugar sa bansa. Ayon kay Leviste, sa dalawang lugar sa Batangas na kanyang kinasasakupan, may 6 na proyekto si Gardiola na aabot ang halaga sa 700 million pesos at may iba pa raw sa ibang lugar sa bansa.
I estimate that Congressman Gardiola has more than 100 and perhaps closer to 150 billion pesos of projects from the DPWH.
Ayon kay Leviste, nabanggit daw sa kanya ng ICI na may hinihinging listahan ng komisyon sa Kongreso ng mga proponents o pangalan ng mga mambabatas na nagsumite ng mga proyekto sa 2025 General Appropriations Act na iniimbestigahan nila, bagay na kinumpirma ng ICI.
Nahanap namin itong impormasyon na to. Ngayon, our search will not be limited only from Congress. Kung meron pang other sources, then we will get it from them. Pero right now, we're trying to request.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Gardiola. Masaya ang ICI dahil nakapaghain na ng kauna-unahang kaso ang Ombudsman sa Sandiganbayan laban sa mga nasa likod ng maanomalyang mga flood control projects base sa kanilang rekomendasyon. Ayon sa Department of Public Works and Highways o DPWH, mas mabilis ang pagsasampa ng kaso kumpara sa pagsasampa ng kaso sa pork barrel scam. Maaring sumunod na isampa na kaso ng Ombudsman ng kaugnay sa mga maanomalyang flood control projects sa Bulacan kung saan sangkot sina dating DPWH District Engineer Henry Alcantara at 19 na taga DPWH Bulacan at 5 mga kontraktor tulad ni Pacifico at Sarah Discaya. September 11 ang inihain ng DPWH sa Ombudsman ang mga reklamang graft at malversation. Ito ay kaugnay ng 249 million pesos na halaga ng mga ghost flood control projects sa iba't ibang lugar sa Bulacan. Sabi ni Dizon, hindi raw matatapos ang taon na ito at maisasampa na rin ito sa korte.
Tingin ko malapit na. I think very soon, yung Bulacan na first case, mapafile na rin. So, mukhang magkakatotoo yung at least 40 na magpapasko sa kulungan.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Posibleng malubog sa tubig ang nasa 30% ng Metro Manila pagdating ng taong 2040. Ayon sa Climate Change Commission, posibleng magkaroon ng significant sea level rise sa Metro Manila sa pagitan ng 2030 hanggang 2050 dahil sa extreme weather events. Batay sa National Adaptation Plan 2023 hanggang 2025, ang buong Metro Manila ay kabilang sa mga flood-prone area sa bansa. Sa Flood Summit kahapon, sinabi ng lokal na pamahalaan ng Quezon City na may drainage master plan para sa lungsod. Iniharap raw nila ito sa Department of Public Works and Highways, pero ayon kay Quezon City Mayor Joy Belmonte, hindi ito pinansin ng DPWH. Patuloy namin kinukuha ang panig ng DPWH ukol dito. Patuloy naman daw ang QCLGU sa pag-upgrade ng mga drainage line at road network sa lungsod para sa mas mabilis na pagdaloy ng tubig. Naglalatag na rin daw sila ng mga retention pond.
We are developing basketball courts with integrated detention basins that can collect rainwater. Ang catchment area ay magiging imbakan ng tubig para maiwasan o mabawasan ang baha. At kapag tumigil na ang ulan, unti-unting pakakawalan ang tubig sa mga estero o imburnal.
We have national policy that provides the mandate, the resources, and the standards. But it is the cities and the barangays that must translate these policies into zonal plans, into siting decisions, permits, budgets and operations, and the most important last mile communication that keeps our people safe.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.